Gusto mong umasenso, gusto mong maging successful, gusto mong maging best version ng sarili mo. Sige, ito ang sagot: ulit-ulitin mo ang tamang bagay araw-araw, kahit wala kang gana. Yep, walang secret formula, walang overnight success at lalong walang shortcut. Alam mo kung ano ang meron. Consistency. Ang consistency ang totoong sikreto ng tagumpay. Hindi ito tungkol sa kung gaano kalakas mong sinimulan, kundi kung gaano katagal mong kayang ipagpatuloy. Sa kahit anong larangan, fitness, career, relationships, o personal growth, ang maliliit na hakbang na ginagawa mo araw-araw ay mas mahalaga kaysa sa biglaan, pero panandaliang effort. Kahit hindi mo makita agad ang resulta, tandaan, ang maliliit na progreso, kapag pinagsama-sama, ay nagiging malaking pagbabago. Kaya kung gusto mong umasenso, huwag mong hintayin ang motivation, simulan mo ngayon, gawin mo ulit bukas, at huwag huminto. At yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung paano ka pwedeng mag-improve araw-araw gamit ang simpleng habits na pwede mong gawin kahit kahit na tamad ka. Number one. Stop waiting for motivation. Maraming tao ang naghihintay ng motivation bago kumilos. Pero ang problema, wala kang mahihintay. Think about it. Sinong mas mabilis pumayat? Yung naghintay ng tamang oras para mag-gym o yung nagsimula na kahit tamad? Sinong ang mas natuto? Yung naghintay ng inspiration o yung nagbasa ng libro kahit wala sa mood? Ang sikreto, action, motivation, more action. Hindi mo kailangang gustuhin bago gawin. Gawin mo muna, tapos doon ka palang gaganahan. Number two. Master the art of bite-sized wins. Gusto mong gumaling sa isang skill o maging mas productive, huwag mong piliting gawin lahat agad-agad. Break it down. Instead na isang oras magbasa, subukan mo lang limang minutes per day. Instead na isang buong gym session na nakakamatay, limang push-ups lang muna. Instead na isang buong course tapusin sa isang upuan, isang lesson per day lang. Mas madaling maging consistent kung ang goal mo ay kaya mong gawin ng walang excuse. Number three. The two-day rule, never skip twice. Tao lang tayo, minsan tamad, minsan busy. Pero ito ang golden rule, pwede kang mag-miss ng isang araw, pero hindi ng dalawang magkasunod. Di nakapag-exercise ngayon, bawi bukas. Di nakapagbasa ng libro, balikan agad. Bakit? Kasi ang tunay na consistency ay hindi pagiging perfect. Ang tunay na consistency ay ang hindi pagbibigay ng dahilan para bumalik sa zero.
Number four. Track your progress. Kahit sa simpleng paraan, ang mga successful na tao, sinusukat ang progress nila. Kasi kung hindi mo mino-monitor, paano mo malalaman kung umaasenso ka? Gumamit ng habit tracker, Google Sheets lang, sapat na. Gumuhit ng check sa calendar pag nagawa mo ang habit mo. Sumulat ng progress journal para makita kung nasaan ka na. Kapag may visual proof ka ng progress mo, mas mahihirapan kang sumuko. Number five. Make it part of who you are. Ito ang pinaka-game changer: baguhin ang identity mo, hindi lang ang habits mo. Instead na magda-diet ako, isipin mo, "I am a healthy person." Instead na, "Kailangan kong magbasa," sabihin mo, "I am a reader." Kasi kung yun na ang identity mo, hindi mo na kailangan pilitin. Ginagawa mo na siya dahil yun ka na. Maraming tao ang nagtatry ng mga extreme changes, pero konti lang ang nagtatagal. Ang sikreto, maliit, pero tuloy-tuloy. Kahit di mo makita ang results agad, kahit pakiramdam mo walang nangyayari, keep going. Kasi balang araw, magugulat ka na lang ang layo na pala ng narating mo. Anong habit ang gusto mong simulan today? Comment down below, at sama-sama nating i-build ang consistency. At kung gusto mo ng mas marami pang ganitong content, like, subscribe, at hit that notification bell. See you in the next one. Keep moving forward.